Nakaantok, guys. Good evening. Basta, dito yung kamay ko. Yan. Ayoko sa gilid dumaan kasi madilim sa gitna ng kalsada. Kasi maliwanag. Lakad-lakad lang. Magbanat-banat ng muscle. Yeah. Let's go, guys. Sakit ng kamay ko kahawak ng cellphone. Good evening pala sa lahat. Ito yung park every day, every morning na naglalakad ako sa mga dog, sa dalawang dog. Pero ano yun, alternate. I mean, not alternate, every day. Palit-palit lang. 30 minutes sa isa, 30 minutes sa isa. Kasi hindi ko kaya i-handle yung dalawa dahil big dog sila. So, takes time. 30 minutes, 30 minutes, 1 hour every day. Ang hirap dumaan sa ano. Sorry guys ah, madilim. Eee! Kasi andito ako sa ano, ilalim to ng mga kapunuan. Ay walang ano, walang, ayan lang yung ano, street light yan. So, hindi siya kaya. Umabot. Ito. Okay lang. Kasi at least, ayan ah. Mag ano lang. Ilang minutes na ba to? 1 minute pa lang pala. Okay. Wala kasi akong spectacle, guys. Malabo. Hindi ko makita masyado. Yeah. That's why I'm always wearing spectacle. Ayan na. Sobrang tahimik. Kaya ano, nakaka-boring. Actually, antok na antok na ako. Gusto ko na matulog. Kasi aga pa. Pag hindi din ako sanay. Pag nakaligo ako, nawawala yung antok ko. Mamaya, pagdating ko, maliligo ako. Makapagpahinga lang ako saglit. Ayun, matutulog na rin ako. Ayan na, maraming nagja-jogging, guys. Ayan, sila.
Ano na talaga ngayon eh, no? Uso na, ayan sila. Oh. Talagang ano na, health is wealth na talaga. Everybody doing exercise. Kahit yung aking amo na lalaki, sobrang addicted siya sa workout. Grabe. Pero yung amo kong babae, nakakaawa kasi hindi siya. Pero kanina nakita ko siyang nag-yoga, pero ano lang, saglit lang. Nakakaawa. Siyempre, sa katulad sa amin ng mga matataas na yung edad, kailangan talaga mag-exercise kasi ngayon lang ang ano, ang paraan. Kasi sasakit na yung mga muscle mo. Yan. Ay, yung amo kong babae, ano na siya, 48, 2 years na. 50 na siya. Kaya sabi ko, dapat lagi kang mag-exercise. Medyo tamad siya, pero hayaan lang kasi ano naman, yung ano, choice niya. Gusto niyang gusto niyang mag-ano, gusto niyang hindi siya, ayaw niya, wala na tayong magagawa. Yan. Yung footbridge, guys, tawiran papunta dun sa kabilang side. Ito yung footbridge na to. Yan. Ayan, so nandito ako malapit sa ano, sa ito yung bus stop dito, bus stop. Ayan. Malapit na ako dito sa may park. Ala, ayan lang yung park, guys. Oh. Ayan lang yung park. Wala masyadong nag-exercise. Ayan, ayan lang yung National Road. Kasi mga ano yan dyan, mga building na yan dyan, mga ano yan, industrial. Tapos itong building dito sa side, dito, residential. Diba? Ang ganda ng ano, background. Green talaga. Green. Kasi yan, tinatanim nila yan. Kasi yan yung bundok-bundok na yan, nila, sinadya nila yan ilagay dyan. Talagang nagbabayad sila ng tao para i-maintain yan, maging ganyan. Tapos yung, yan, sobra sila. Diba? Wala naman ditong ano. Lahat yan, tinanim, nilagyan. Lahat yan, simento, nilagyan lang nila ng mga grass, carabao grass. Tapos para dumami. Ayun lang, guys. So, basta, yun na lang.
Nanoorin ito ng apo ko. <laughs> Panoorin ito ni Ellis, tsaka ni Ellie. Panoorin nila ito. Kasi minsan pag tumatawag ako, pinapanood daw nila yung video ko. Sabi ko, okay. Yan. Yan. Yan, dito yun, ito yung bus stop, guys. Abang pa, saan ka pupunta? Tingin ka lang sa, ano nila. Sa, mayroon ditong ano kasi, may board ng ano, bus, kung anong number ang dadaan kung saan ka pupunta. Tapos yan, kaya hindi ka maliligaw. Yan. Saan kang pupunta, merong number 50, 88, may 72. Ay, yan lang pala, tatlo lang pala dumadaan na bus dito sa ano na to guys, lugar. Tatlo lang. Mulubi ah. <laughs> Hindi kasi napakalayo nito sa downtown. Oo, sobrang malayo. Ganda sa gabi. Ang ganda pagkagabi, no? So, nakita niyo yun doon, guys, oh. Yung may mga ilaw na yun doon. Restaurant yun doon, doon, yun, restaurant yun. Oo, dahil kumakain dyan, punong-puno nga eh, every night. Ayun, kumakain. Ay, naantok talaga ako. So, kailangan ko mag-exercise. Pag pinawisan ako, mawawala itong antok ko. So, hanggang dito na lang ako, guys. Kasi ano, mahaba na. No? 7, ano na, 7 minutes plus na. Bye-bye na. Good night. Bukas naman ulit. See you.